<laughs> Say good afternoon. Say hi to your viewers. Kagwapo anak akong anak di ay oy. Liwat kay Mama Lisa gwapa oy. Say hi to your viewers. Say good afternoon to your viewers. And say advance Merry Christmas, baby ko. Ano sige mo nagtutok ni Mama? Ha? Di ka mukaon ani imong pan? Di ka mukaon ani? Ihatag ko ng atibuki ha? Ihatag ko ning atibuki? Ha? Ihatag ko ning atibuki ha? Kaon na anak. Sige na anak. Ihatag ko ning atibuki. Ha? Di ka mukaon gyud? Bless lang mama bi. Kaluy-an kas Ginoo iho. Ayan po mga palangga, ayaw talaga kainin ni Papi yung tinapay guys. Wala, wala siya ganang kumakain. Say hi to your viewers and say good afternoon iho ko. Sige na please. Say hi and say good afternoon to your viewers please. Sige na ina guys. Happy Monday. So for today's video ni Papi guys, nandito pa din kami sa loob ng bahay guys. Dito lang po muna kami magko-content kasi po parang uulan na naman mga palangga. Kulim, makulimlim na po ang labas guys. Kaya po doon sa loob ng tindahan makulimlim din mga palangga. So good afternoon everyone. Kumusta po ang inyong afternoon dyan guys? Ito lang po muna ang aking update ni Papi ngayon mga palangga. Nandito kami sa loob ng uh, bahay. Yun pong aking box doon sa tindahan guys. Ayan po mga palangga. Pinapasok ko po dito guys kasi yung laman niyan basa lahat mga palangga. Akala ko po hindi yan maano, ma malagyan ng ulan. So, uh, malagyan talaga ng ulan guys. Hindi talaga yan plastic. So yung laman yan guys, basa. Basa lahat. So linabhan ko mga palangga kasi ang iba ang amoy. <laughs> Ayan po mga palangga, si Papi, si Papi po medyo matamlay ngayon sa kadahilanan po guys. Uh, uh, yung ano, yung tiyan niya tumutunog mga palangga. Hanggang ngayon mga palangga, mayroon pa ding nag-videoke guys. Hanggang ngayon mayroon pa ding nag-videoke. Tingnan niyo po sa labas guys, oh, makulimlim po.
So dito lang po muna kami magko-content guys. Good afternoon everyone. Uh, shout out to all people around the world always watching our videos ni Papi guys. To all my viewers and subscribers, thank you. Uh, huwag po kayong mag-alala guys. Kahit nandito lang po kami nag-content ni Papi sa loob ng bahay at sa tindahan at sa labas. Uh, sinisiguro ko po mga palangga na yung ibibigay ko sa inyo na mga videos guys is bagong-bago. Bagong-bago ang aming daily routine ni Papi dito sa aming lugar guys. Dito lang kami nag-content. Kasi si Papi guys, hindi ko po maisasama paglalabas ako. Wala po akong sasakyan. Nindot mo tani siya ikuyog ni siya guys kay kuan. Nindot ni siya ikuyog mga palangga kay para bibo ang lakaw unta mga palangga, baka na musuroy kog bukid. Nya kay wala pa man ko'y sakyanan guys. Unsa may atong ipalit, naglisod man tag palit anig bugas. <laughs> Ayan po mga palangga, as usual, this is Papi's update for today's videos and episode. Don't worry po mga palangga. Uh, bagong-bago ang aming video ni Papi araw-araw. So, always, nagpapasalamat ako sa inyong lahat. I love you all mga palangga akong viewers and subscribers. Happy Monday! Today is December one, two thousand twenty-five. Mwah! Yan po guys. Ito lang po muna ang aking update ni Papi.